Yan, yan. Lakas ng motor.
Yan, nakatunog kag. Yan o kaya.
Malagat na na ano. Malagatak naman ah.
Yan yung nakita ko. Yung pinakita ko sa'yo yung sa ano, drawing. Yan yun.
Pupunta rin niya, no?
Din pa nakita. Sa unahan pa gid.
Hmm. Wala, mga galang ngayon. Nag-overnight niya dito. Nag-overnight. Doon, oh.
Yan, yan.
Oh. Doon may mga, may kulay blue na ano.
May, may konsya na.
Trapal.
Tent.
Ah, pinsan lang ata. Semento na yung pataas na.
Bundok na talaga tayo. Albo na.
Magkano ko yan, ganyan, no? Nang parang pupot. Lambat, lambat yan, tubo.
Makulay green no.
Ay, chicken wire.
Doon sa kan, pagkano doon sa kanya.
Magkano daw? Yo, ay, Tagalog Jacob. Oh. Yan yung nakita ni Manang ko kaya nagabihan kita dire.
Hmm.
No?
Oh.
Gagi. Kaya napamatsyag ng mga tao dito ay kalsada na.
Di lang ya, oh.
Patukad nila eh.
Hmm. Ayun sa unahan pa.
Oh, daming puno. Buko. Oh.
Overnight.
Sasagwanin lang, no?
Hmm. Pwede lang yun na lang.
<laughs>
Ma-picture mo dito?
Kuya Jet.
Picture kaya?
Ano?
Dito, picture ka? Ha?
Oh?
Picture ka daw.